Hi, good morning. So today nga yung start ng more than uh, one week na vacation ko, no? Kasi magpapasko na nga. So today, Saturday, ayun nga, nag-prepare lang si Jamie ng breakfast for me. Yun, request ko kasi ito, dalawang itlog. And then, longganisa. And yun nga, medyo makalat lang ngayon dahil si Sarah kahapon, nag ano siya, nag-try siya mag-bake ng banana bread. Meron ba ba?
Cookies.
Cookies.
Ah, mommy!
What are you guys eating?
Noodles. I'm eating noodles.
Noodles.
Yeah.
Okay. So today nga, no, wala nga sana akong plano lumabas kasi, yun nga, this past few days nga, medyo malamig. And today, yung temperature is, like ngayon, minus nine, feels like minus seventeen. Pero later today, meron siyang minus sixteen. So hindi ko alam kung ano yung uh, feels like nito. Most likely, mas mababa pa. Pero since tomorrow nga, no, meron uli kaming Christmas party na attendant. Pero potluck yon. So mamaya baka mag-grocery kami ni Jamie sandali para pambili lang ng ingredients doon sa dadalhin namin. And gusto ko nga rin sana nga bumili ng regalo na rito para sa mga bata. Pero yun nga, sobrang lamig. So hindi ko alam kung kaya ko siya gawin ngayon. Pero yun nga, yung controller nga actually nauna na siya. Kasi in-order ko lang siya sa Amazon. Kasi hindi yung original Nintendo Switch na controller yung binili ko. Kasi medyo may kamahalan siya. So subukan na lang namin bilhin mamaya. Pero kung hindi, baka sa susunod na araw na lang. So ang sarap nga na ito, no, itong feeling na wala ngang pasok. Dahil first time ko na lang uli na experience to. So yesterday nga, no, pagkatapos ko galing sa trabaho, nag-basketball lang ako. And then after that, kumain dito sa bahay. And then nagpahinga na rin. Hindi ako natulog na maaga dahil alam ko nga na wala akong pasok ngayon. Nanood ako ng mga music videos, tas may mga reaction videos dun sa mga uh, Jollibee commercial before. Isa ka rin ba sa uminak, umiyak dun sa mga <laughs> video na yun?
Oo, yung, di ba si Karen? Yung sumikat doon si Karen de los Reyes dahil yung sa lolo.
Alam mo talaga yung apelyido niya? Hindi ko nga alam. <laughs> Alam ko lang yung Karen.
Oo, tama ba yun yun? Oo, yun.
Parang yun ata yun.
Yun yung time.
Kahapon, hindi ko rin maiwasan. Mag-isa lang ako. Umiiyak <laughs> din ako mag-isa dun sa, sa sakama kasi pinapanood ko nga. Kasi naman yung mga kwentong Jollibee before. Kumbaga parang na-remind lang ako dun sa mga ginagawa namin sa Pilipinas before.
Yeah.
Ano?
Ayun. So ngayon, magkakasa... At least si Francine nandun, present. Meron tayong representation. <laughs> May representative tayo doon sa ano nila ngayon, sa get-together nila ngayon.
Yan. So hindi ko alam, no, kung meron bang ilalabas si Jollibee na, na series uli na gano'n. Pero hopefully meron nga. Kasi although nakakaiyak siya, pero masarap siya panoorin.
Parang dito ata, ano eh no? Dito ata Coke yung naglalabas ng mga ganun for Christmas.
Meron ba? Hindi, hindi ko alam.
Oh, usually Coke. Parang alam ko Coke eh.
What are you eating, Sky?
Okay.
Enzo and Sky, come here. What do you guys want for Christmas?
A Nintendo Switch.
How about you?
Um,
You want a controller, right?
a Nintendo Switch.
Huh?
A current, a secret room with a secret room can pass. A Joshua's house. Like Joshua's house. A, a secret room.
What's that? Secret room?
Mommy?
Yan, nagre-ready na rin si Jamie. So ako ready na, naka-winter jacket, tsaka naka-winter boots kasi yun nga, malamig sa labas.
Mommy?
Ang hirap lang din pala ng puyat dahil inaantok na ako ngayon. Actually ngayon, ano, ano oras na? three P M na, no?
Mm-mm.
So from kanina nag-breakfast kami hanggang three P M, natulog lang <laughs> kami ni Jamie. Hindi pa man magsara.
Okay na po ah. Ready na po ako. Let's go.
Tara na, baka gabihin pa tayo.
Mm. Okay na rin yun. Date na tayo. Yee!
Yeah. Yeah, so nandito na nga kami sa No Frills. Mamimili lang kami ng konti para dun sa dadalhin namin bukas dun sa Christmas party. Ano ba dadalhin mo bukas?
Surprise!
<laughs> Surprise, sinabi mo na.
Secret! <laughs> Kani salad.
Kani salad. Ano na yan?
Lettuce.
Ano, ano ba bibili mo?
Um, crab stick, lettuce, lemon, carrots meron na tayo, onions meron na tayo. Lalagyan ko ba ng corn?
Ikaw? Mura ba?
Five dollars isang pack.
Pero ito, syempre, banana. Every time bumibili nga kami. Okay ba yung gila?
Hindi na binibili natin eh.
Hindi ba yung isa?
Anong isa?
Magkano ba? Five dollars. So, save three dollars. Pero di ba may ibang kind of apples na masarap din?
Mm-mm. Gila yung binibili natin. Hindi ko alam yung ano yung isa. Ano eh?
Yan. So, ito na ngayon ang mga nabili namin. Pero si Jamie, ayun, punta lang daw siya sandali sa Bulk Barn dahil si Sarah may pinapabili. May nabili ka?
Mm-mm.
Magkano?
A, a dollar forty-nine isa.
<laughs> Mahal.
<laughs> Aray. Si Madam.
Grabe, sobrang lamig.
Si Madam Sarah eh. <laughs> Nauhaw na ako. <laughs> Wala nang dalang tubig.
Ayan, sobrang lamig na nga sa labas. Actually, ito, meron naman akong gloves dito. Last month ko pa ata ito nabili, pero hindi ko pa siya nagamit kasi, di ba, madalas trabaho lang naman ako. Kaya hindi ko siya nagamit ever since. Pero ngayon, ikaw, may gloves ka ba?
Meron pa bebe gloves. Tcha!
Oo nga eh, pero ano lang yan eh.
Kaya nga.
Kaya ba yan?
Kaya kailangan mo na ako bilang ng gloves.
Eh, si Sarah nagpapabili din.
Oo. Kahit naman yung ano lang. Hindi naman kailangan branded na
And this week nga, nagpa-check up na nga kami ni Jamie. So, so far, yung sa akin, okay naman. And si Jamie, okay din. Pero pinapatake siya ng, ano?
iron kasi anemic daw ako.
Mukha ka bang anemic?
Oo, wala nang kulay. Oh, puti na.
Hindi ka lang kasi nagme-makeup.
Snow na rin. <laughs> Hindi. Pero at least, healthy tayo, di ba? Tapos, walang, walang bad cholesterol, walang, um, okay naman din yung good cholesterol natin kahit na nag-age tayo. Tapos, ano pa ba? Dahil galing daw tayo sa Pilipinas, marami daw tayong Hepa B antibodies. Yun.
So, yun nga. Nung time kasi na yun, di ba si Jamie nga walang pasok siya last week. And then ako meron, pero maaga ako natapos, kaya sinundo ko siya. So, nung pagsundo ko, hindi pa pala close yung clinic. So, napa-check up na rin ako. And nananahimik ako, biglang all of a sudden. <laughs>
Iba pala ang budol dito. Pag nagpapadoktor ka, ang budol dito kung ano ang ituturok <laughs> sa'yo.
Bakit?
Kung ano ang kung bibigay sa'yo ang ano, shot. So, dahil ayaw natin ng flu shot, dahil parang feeling ko ang dami na nating COVID shots sa katawan, so hindi natin kailangan ng flu shot, nahanap naman tayo sa tetanus. <laughs>
Ayun nga, kasi in-offer sa amin initially yung flu shot nga. And then parang nag-hesitate lang ako dahil yun nga, parang ang dami ko nang tinusok sa, sa, sa katawan ko during COVID time. Pero yung in-offer nga sa amin yung anti-tetanus na shot. And uh, pumayag na rin kami kasi parang once every ten years lang naman daw yon. So ako, tinurukan ako dito. But unfortunately, the following day, medyo sumakit nga yung dito sa, dito sa ilalim ng armpit ko. And then uh, gradually, sumasakit pa rin siya until yesterday nga, nag-basketball ako. Parang gumagapang yung sakit niya dito sa arms ko na. So hindi ko alam kung bakit. Ikaw, sa'yo, meron man side effect?
Sumakit, oo. Parang ano, mabigat siya sa, mabigat siya sa arms. Pero yung sa akin, hindi naman umabot dun sa may kili, sa may armpit. Eh, yung sa'yo, 'di ba, parang nag-extend siya dun. Hindi ko alam. Nagbuhat ka ata ng something eh. <laughs> Kaya nag-extend siya dun eh. Pero sa akin, wala. Hindi siya. Hindi naman siya sumakit. Yung time na nagturok tayo ng Moderna, parang ganun, 'di ba? Yung masakit siya sa Sa braso. Yun lang.
Yun. So, so akin hanggang ngayon, masakit pa rin. Like the other day nga, nag-take na nga ako ng Biogesic na baon ko. So hopefully, in the coming days, mag-subside na rin yung pain. And ngayon, punta lang kami sa Walmart para just to check kung, kung mabibili na namin today yung ireregalo namin sa mga bata.
Sure ko, ano ako.
Ano? Ba't tuwan-tuwa ka?
Excellent. <laughs>
Ano ko sa'yo? So, nandito na kami sa Walmart. Actually, matagal na namin gustong bilhin yung regalo para sa mga bata. Pero nag-iipon pa ako ng lakas ng loob dahil medyo mahal siya. Pero yun nga, iniisip ko na lang kasi di ba nahiwalay sila sa akin for more than one year, and then last Christmas, wala rin ako naibigay sa kanila kasi yun nga, struggling pa kami last year. And this year, medyo na-blessed naman kami sa mga trabaho namin. So, why not, di ba? Para...
Tsaka gift mo rin sa akin yun. Part-part na rin ako nung gift na yun.
Nang alin? Bakit?
Kasi mahilig, mahilig din ako maglaro eh.
<laughs> Wala ka.
<laughs> Ako na naman yung kalaro ng mga anak ko eh.
Ayun nga. Pero ako kasi, hindi na nga ako nahilig sa gaming console kasi like ako nga, yung huling ganun ko pa is yung Sega pa. So, <laughs> kailan pa yun?
Hindi, nag-Wii ka. Di ba nung, nung kay Sarah?
Eh, nag-Wii dahil sa inyo.
Hindi, tsaka yung kay Sarah before, di ba?
Hindi, pero binili natin yun para sa inyo, hindi para sa akin. Yan. Ito na tayo sa Walmart.
Ay.
Hmm. Ang dami naka-sale.
Wonderful time of the year. O, di ba? Feel na feel.
Ano ba gusto mo regalo? Huwag na, baka masaktan lang ako.
Hindi ko rin alam eh. Hindi ko rin alam eh.
Tingin-tingin lang tayo dito. Yeah, so eto na yung Nintendo Switch. Eto na ba yun?
Hmm.
Asan yung mga ano?
Ayan pala yung Joy-Con.
Hindi, ito yung sinasabi ko na original na ano to, controller. Pero alam ko, ayan, eighty-nine dollars siya. Masyadong mahal. Kaya bumili na lang ako sa Amazon.
Ano to? Ano yung ganyan?
Ha?
Ano yung ganyan? Grip lang.
Hindi, ito grip lang. Bumili rin ako sa Amazon. Parang fourteen dollars lang.
May ganun pala yan. Ang daming control.
Pero asa na yung ano mismo?
Dito sa kaliwa mo.
Yung gaming console. Ito.
Bakit parang luma na? O box lang yan?
Hmm? Oh, box lang yan. Just dahil naka-display.
Ano to?
Eh, tanong mo na.
Ano na?
Baka mukha ka raw lang pambili.
Oo nga. Huwag ko na magtanong.
Ayun, chinecheck na nila kung merong available. So, hindi ko alam kung, ano ba, gusto mo ba may available or wala?
Siyempre meron.
Para makapaglaro ka na.
Hmm.
Ayun, pero, ayan, nabili na namin.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
So, kaya rin namin siya pinatagal until now kasi yun nga, meron nga siyang G S T holiday. So, binayaran lang namin three hundred ninety-nine point nine six kasi before, kung walang G S T holiday, plus thirteen percent tax pa siya. Ano?
Masaya na ako. <laughs> Ako yung excited.
Bala ka.
Tingin tayo lang kung may game, mga fifty in one na game.
Ayan, tingin ka dyan.
Diba?
Yan. So, ito yung mga games. Medyo may kamahalan din pala siya.
Ayan yung sports, oh.
Parang eighty dollars. Ano sports?
Ayan, oh.
Magkano naman yan?
Parang badminton. Oo, oh, di ba? Tingin ka na lang sa Amazon. <laughs> Ayan, may Just Dance din.
O, tingin na lang tayo online. Baka meron mura doon.
Mm-mm.
Or baka sa marketplace meron din.
Mm-mm.
O, tara.
Sige. Sisig.
Ano, ikaw magbabalot na ito ah.
Oo.
Hindi, gagawin ko sana. Itong isang balot kay Enzo, tas yung controller kay Sky.
Mm-mm. Pero ganyan ba kalaki yung ano?
Ha?
Ganyan kalaki yung box kaya?
Hindi, mas maliit ng konti.
Mm, sige.
Yan. So, bibili lang kami ng gift wrapper. Ayan, daming choices.
Di ba? Ang hirap.
<laughs> Grabe naman to.
Doon tayo sa presyo.
eleven dollars.
O, di ba? Eh, baka ang kapal kasi niya.
Doon nga sa, ah, doon, four dollars lang eh.
Dito, dito. Meron tayo nakita doon. Ito, one dollar, oh.
Saan?
one dollar twenty-eight.
Ayan, pwede na yan. <laughs> Pup- pupunitin lang din naman nila.
Kakasya ba dito sa lahat? Hindi, pero kakasya ba sa lahat?
Anong lahat?
Hindi ko kasi alam kung magkakasya siya sa lahat. Yung, ano, di ba? Kasi hihiwalay mo yung pagbalot nung console tsaka nung ano.
Pero I think konti lang naman kakailanganin mo para dito eh.
Hmm, sige, scotch tape.
Wala ba tayo sa bahay?
Kano ba to? one dollar twenty-eight nga lang ba? Ito ba? Ito ba?
Grabe yung iba, ang mahal. Gift wrapper lang.
Makapal kasi ata. Ito, gift wrapper ito.
Hmm?
one dollar twenty-eight.
Yan, mas maganda yung red.
Ito? Ayun, kasi tatlo. Tignan mo, oh. Pero mas pambata to. O, di ba?
Okay na yung red.
Pati yung red na lang.
Para makauwi na tayo.
Mm-mm. It's a good pauwi. Okay, let's move here.
Ayan, ibabalot mo na ito mamaya.
Oo.
Pero iiwan ba natin ito sa ilalim ng Christmas tree?
Oo, syempre.
Baka biglang buksan ng dalawa eh.
Hindi. Ang dami na nga nilang gift dun eh. Kasi ang sweet ni Francine tsaka ni Sarah, binilan nila ng gift yung mga kapatid nila.
Hmm.
Tapos, ginawa nila maraming, maraming gift, pero mga small items. So, ang dami tuloy yung binalot. <laughs> Pero parang tig-tatlong gift sila.
Hmm.
Tig-tatlong gift sila. Ang cute nga eh. Ang sweet.
Gusto ko nga sana bumili na ito.
Mm.
Kasi dati nung bumili ako, sa Dollarama ko lang siya binili. Siguro mga five dollars lang. Pero ang hirap kasi kasi pag ganyan lang siya. Unlike ito, naro-rotate. So, mas mabilis siya magtanggal ng ice. Pero, yun, seventeen dollars.
Yeah.
Times three.
Tsatsagaan ko na lang muna yung luma ko. So, tingin lang kami sandali ng sabon na pangligo. Kasi naghahanap kami. Ako kasi before, yung ginagamit ko, yung, ito, yung mga liquid na body wash. Pero hindi ko rin siya gusto.
Parang feeling ko wala ganyan. Ayaw mo?
And then, sinubukan din namin yung Irish Spring.
Malagkit?
Pero, bilis niya kasi matunaw. Kasi sa Pilipinas, ginagamit namin Safeguard. So, hindi ko alam kung meron bang parang equivalent ng Safeguard dito. Wala na, yun na. Yan, yung Irish Spring. Tapos ito daw.
Gusto mo ganyan na lang?
Ha?
Ayaw mo?
Ano, liquid nga?
Oo.
Hmm, yung ginagamit ko kasi ngayon, hindi ko gusto eh.
Pump-pump na lang. Hindi mo type?
Pero hanap na lang muna tayo.
Oo, lamig. <laughs> Hindi tayo tumingin ng...
Yan, so finally, tapos na nga kami sa Christmas shopping namin.
Oh, hindi tayo tumingin ng gloves.
Ano? Di ba may gloves ka?
Ako meron, si Sarah wala eh.
Saan ko bibili?
Sa Walmart sana. Kaya mo na. Dito lang.
Ay, mo sa Uniqlo?
Wow, mahal. Ayaw mo na ng branded.
Hindi. Pero I mean, isang beses ka lang naman bibili kasi ng gloves.
Wala na mga atang makapal.
Kaya yung maganda na sana ng quality. Yun. So, ano, tapos na tayo mag-shopping. Last na to.
Anong last na?
Ano?
Ano ba gift mo sa akin? <laughs> Joke lang.
Kala ko ba, ano sabi mo kanina?
Ikaw lang, sapat na.
Ako lang, sapat na. Yeah.
<laughs>
Saan tayo nag-park?
Oo nga. Saan nga tayo nag-work?
Doon ata. Doon ata. Ayun. Yun, last stop for today, Valerio's. Kasi, ano, gusto mo ba ng tinapay?
Siyempre.
Ako rin kasi mamaya pag-uwi sa bahay, gusto ko lang ng kape dahil sobrang lamig nga na may kasamang tinapay.
Sarap magkape.
So, tingnan natin kung ano yung mabibili natin. Pero medyo pricey nga lang dito sa Valerio's. Pero konti lang naman yung <laughs> bibili namin. And minsan lang naman. Ikaw, ano ba gusto mo dyan?
Hindi ko na rin alam.
<laughs> Lamig. Tara na.
Regular pandesal?
Ayan, ang daming klaseng pandesal eh. Ito, cheese pandesal.
Regular pan. Ano ba yung binili sa atin before?
Hindi ko na maalala eh. Ang lamig. Pero ito yung nabili namin. Ube cheese pandesal, tsaka pan de coco. Na, uwi na tayo. Ang lamig eh.
Ang ginaw, grabe.
<laughs> Pa-cute eh.
Bakit?
<laughs> Nagpa-cute nga.
Pakit ka. Nasa bahay ka na lang, nagpapakit ka pa.
Kaya nga.
So, yun. Ito yung kape namin. Ito yung binili namin sa Valerio's na, ano to? Ube cheese pandesal.
Na walang cheese daw, sabi ni Sarah.
Ah, wala. Siyempre, nasa loob siya.
Sige, try mo.
Ito si Jamie, ayaw maki-ube cheese pandesal. Kaya bumili pa siya ng hiwalay para sa kanya.
Sa amin, ng mga bata.
Nino? Pan de coco. Ayun, microwave ko na siya.
Hmm.
Dahil yun nga, sobrang lamig sa labas. Minus sixteen kanina.
Talaga ba?
Oh, minus sixteen.
Feels like?
Yeah. Hindi, feels like na nga yun.
Grabe yun. Ah.
Parang minus nine feels like minus sixteen.
Grabe yun. As in talagang tumutusok yung lamig ng hangin, no?
Yun. Kaya siguro nag-crave din kami ng mainit na pandesal.
Dinamay mo pa ako nag-crave. Sinabayan lang kita.
Ikaw kaya yung nag-aya sa Valerio's?
Mm, harap. Mm.
Patikim?
Mm. Parang malamig.
Hmm? Ay, mainit.
Mm.
Hmm, sarap nga.
Parang mainit ah. Parang mainit ah. Mm. Sarap na. Oh, Sonic!
Oh, you tried the pandesal. Ay, pan de coco pala.
Like it?
Give it, I'm mine. No.
<laughs> Sige. You want the new one?
What else? How about this one? You wanna try? Mm. That's ube cheese pandesal. Try it.
New haircut? Guwapo, guwapo. Which one do you like better?
Mm.
Both.
Both?
Both? Okay.
No, one at a time.
Um, it's fine.
So what do you want to eat? Okay. Mm, here.
Gusto niya talaga yung matamis.
<laughs>
Enzo, what are you doing there?
Making all of you a present.
Oh, Christmas present?
Okay, you're gonna surprise us?
Yeah, I, I make the, the a present to all of us.
Wow.
Wow, thank you. So makikita mo yung mga ballpen natin <laughs> doon, yung mga notebook natin doon, binabalot niya.
Na, binalot lang niya.
<laughs> Parang smooth, no?
Valerio's.
Ah, ano, may cheese nga sa loob?
Ba't wala nga siyang cheese sa loob? Parang ito na ata yung cheese yung nasa taas.
Baka nga. Bakit nalalasahan mo ba yung cheese?
Hmm, di masyado.
Kasi dati parang may ano talaga eh, may strip of cheese inside yung, bini- yung nakain natin before.
Sa Valerio's din?
Mm-mm. Pero yung bulit, bulilits ata.
Mm, okay. Pero okay na rin.
Ang sweet naman ni Enzo. This one is for Sarah. Sabi niya, I love you, Sarah.
Mm.
Merry Christmas. So sweet.
Mm. And the other one?
And the other one, the other one is, ginagawa pa niya.
C.
I love you, Mom. Merry Christmas. <laughs> Ano kaya yan? <laughs> Sa twenty-five ko pa malalaman.
twenty-five mo bubuksan, ha?
<laughs> Sa twenty-five ko pa bubuksan.
Like this.
Yeah, correct. That's right. T.
T.
M. O, di ba pinaghirapan niyang balutin yan?
M. M.
M.
M.
A.
A.
S. Wow, ang sweet naman ng baby ko. Thank you. This is your first Christmas, no?
And I'm. This is my first time making presents for you.
That's right. That's right. This is the first time that you're making presents for us. Okay, put it under the tree.
Tree.
Okay.
Okay, thank you. <laughs>
Yan, si Sky nakatulog. And then, etong area na to, syempre makalat. Are you done, Enzo? Not yet? Yeah. So, ito na yung ilalim ng Christmas tree namin. Kahit paano, may mga gifts na sila. Yan.
I made them.
And then si Jamie, eto, nagtatago dito. Dahil nagbabalot ng regalo ng mga bata. Tapos na?
Yes! Sinusulat ko na.
So, lalagay mo siya sa ilalim ng Christmas tree.
Mm-mm. Susulatin ko lang, Dear Enzo.
Mm-hmm. Pero yung controller nga yung kay Sky, wala pa.
Mm-mm.
So, yan nga yung ingredients na gagamitin ni Jamie para dun sa dadalhin namin bukas. So, tomorrow nga, mag-attend uli kami ng Christmas party. And today, yung start ng vacation ko sa trabaho. So, the whole of next week, wala akong trabaho. Actually, ang balik ko na is December thirty-one. Kasi four days na nga lang yung remaining dun sa vacation leave ko. So, ginamit ko na yung tatlo next week. And then, isa the week after next. So, pinili ko na lang na pumasok sa December thirty-first. Kasi maaga rin naman magsasara yung store kung saan ako nagtatrabaho. And yun, abangan nyo na nga lang yung mga gagawin namin in the coming days, no? Especially tomorrow, yung Christmas party namin. So siguro dito ko na lang muna ulit tatapusin tong video. So again, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye!